Good morning guys. Panibagong video tayo ngayon. Kaya tayo sa aking gubat. Gubat na to. Kalamansi na ang bunga ay kalabasa. Ayan. Diba? Yan po ay kalabasa. So, yan siya namunga. At pipitasin na natin kasi luto na ata yan. So, yun nga. So, good morning po sa lahat, sa mga nanonood. Uh, shout out sa mga taga Alcantara dyan. Ayan. So, guys, yan. Wala tayong maupuan. Kunin natin yung kalabasa dito sa gilid ng bahay. So, yan. Mataas, so kailangan natin ng upuan. Hagdanan dito. Ah, sige, upuan. Ah. Oh. Lord, blessing, thank you, in the na to. Oh. Yan. Ito na yung kalabasa natin. Oh, diba? Laki, no? Ano na kaya to? Kulang pa pala sa edad to, no? Hey guys, ayan na po yung kalabasa natin. So,